Lalaking teenager sa Idaho, minachete ang ama at kapatid. Ang 14-year-old na si Eldon Samuel III ay haharap sa dalawang kaso ng first-degree murder sa kanyang pagpatay sa kanyang ama at 13-year-old na kapatid na lalaki Lunes ng gabi sa Coeur d'Alene, Idaho. Ang ama ni Eldon ay nagsasalita daw tungkol sa mga zombies at binaril ang kanilang bahay mula sa labas. Nag-away ang mag-ama, nakuha ni Eldon ang baril mula sa kanyang ama at binaril ito sa tiyan. Binaril pa ni Eldon ng tatlong beses sa ulo ang kanyang ama bago niya ginamit ang shotgun para barilin ng apat na beses ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay kumuha si Eldon ng kutsilyo at machete at pinagsasaksak ang kanyang kapatid. Pagkatapos ay tumawag siya sa pulis at nag-confess sa kanyang krimen. Pagdating ng pulis, si Eldon ay natakpan ng dugo pero nanatiling kalmado at walang pinakitang emosyon. Sinabi raw niya sa pulis na idolo niya si Trevor ng Grand Theft Auto 5 dahil may anger issues ito at mahilig mambaril ng mga tao. Nag-confess din si Eldon na 8 buwan na niyang pinaplanong patayin ang kanyang ama at kapatid. Kapag siya ay na-convict, si Eldon ay makakasuhan bilang isang adult para sa dalawang bilang ng first-degree murder at maaari siyang makulong ng habang buhay.